Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back po sa ating munting channel mga master. At welcome back din po sa Saudi Arabia. Uh, tayo po ngayon ay uh, kagagaling lang ng bakasyon. Ngayon, na-miss natin yung Red Sea kung saan tayo ay uh, namimingwit. Kaya andito tayo ngayon. Mabalik tayo dito sa ating uh, ano, sa ating uh, spot. Favorite spot natin to. Ngayon, medyo tinanghali kasi napasarap ng tulog pa. So, ganda ng kuwan ngayon, panahon. Samahan niyo ako mga master. Let's go! First catch natin mga master. Yan o, barakuda. <laughs> Yan. Ito yung mga nakakamiss na hila dito mga master. Saudi. Yung problema, ito naman, problema na naman tayo. Nakalimutan ko yung camera ko. Kaya kada kuha lang natin, saka tayo magbibideo. Ayan, Baracuda. First catch. <laughs> Lagyan natin sa lagayan natin. Ayan, first catch natin mga master. Good size Baracuda, six grams yung lure. <laughs> Wala tayong camera. Wala tayong camera. Kaya tiis-tiis muna ngayon. Nakalimutan ko. Ulit. Ayan. Meron ulit mga master.
Tayo. Kanuping ko. Kanuping yung hila niya. Uy, kanuping nga mga master. Hihihi, good size. Not bad. Not bad na kanuping. <laughs> Second catch natin mga master. Aw, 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 aw. Dito sila. Na-miss nila ako. Na-miss nila tayo mga master. Kaya ilang buwan, isang buwan din mahigit na hindi kami nagkita-kita rito. Kaya na-miss nila tayo. Ping. Ayun. Second catch natin. Para magbuhay pa. Second catch. Layo, layo. Impact tayo mga master. So hanggang dito na lang mga master ang ating video sa ngayon. Uh, hindi tayo nakapagkuha ng magandang angulo ng, ng video kasi naiwan ko yung aking ano, naiwan ko yung aking uh, camera. Sobrang excited. Alhamdulillah, sa unang araw natin dito sa Saudi, unang araw natin ng pangingisda, eh, o sa unang araw ng ating uh, pamimingwit ay nakadali tayo. Ayan mga master, oh. Kita ko sa inyo. Ayan mga master, nadali natin. Oh. Dalawang barakuda. Okay. Dalawang barakuda. Ito. Ito natin ilagay. Dalawang barakuda. Isang balo. Isang balo. Kanuping malalak malaki, oh. Ayan, tatlong kanuping, ah, lima. Anim na kanuping. Tatlong maliliit, tatlong good size. Yan mga master ang ating huli sa ngayon. Alhamdulillah. Yan. Pang ano na tayo. Pangkain na. So nandito na lang. Yun lang po mga master ang ating nahuli. Uh, dalawang dalawang ano, dalawang ang tawag nito. Uh, Kalimutan ko. Dalawang barakuda, isang balo, saka isang kanuping. Ito ang ginamit natin ano, panghuli yan. Yan. So, ito na lang mga master. Salamat po sa inyong panonood. Paalam.